Eigenman family, sabay-sabay nag-celebrate ng kaarawan matapos ang ilang araw ng pagdadalamhati. Matapos ang ilang araw ng pagdadalamhati at pagdamay ng pamilya Eigenman sa kanilang kapatid na si Andi Eigenman, ay isang masayang selebrasyon naman ang naganap ngayon gabi, at pinagsabay-sabay din nila ang pagdiriwang ng kaarawan ng lola nila Andi Eigenman na si Ma'am Rosemary Hill, Gabby Eigenman, Sid Lucero, Geoff Eigenmann, Kathy at Timmy. Sabay-sabay din sila na ipinanganak ngayong buwan ng Marso. Sa kanilang selebrasyon, ay mapapansin naman ang closeness ng kanilang pamilya. Marami rin ang talagang pumuri sa kanila dahil sa 100% na pag-alalay nila kay Andi sa kabila ng pagiging half-brothers at sisters nila dito. Hindi naman nakita sa ibinahaging video ang kapatid nilang si Andi dahil posible na nagpapahinga muna ito at kasama ang kanyang kapatid na si Gwen. Una na din na nabalita na umuwi na nga si Gwen at susunduin ang kaibigan ni Jaclyn Jose kaninang umaga.
Mom!
This is yours.
Sugar-free dark chocolate. Happy birthday, Kathy! Thank you, guys! Yay! Happy birthday, Mom!
Happy birthday!
Happy birthday, Mommy! Happy birthday, Mama! Whoa! Happy birthday, Mama!